Sabi daw nila masaya daw ang sleepover. Pero paano pagising mo, hindi na sila ang kasama mo? Ang saya sana ng gabing yun hanggang sa nagising ako na iba na ang mga kasama ko. Akala ko panaginip lang pero bakit pare-parehas kami? Dati barkadahan kaming pumupunta sa lugar na yun. Ngayon, hindi na kami bumalik sa bahay na yun. Basahin natin ang story na pinadala sa atin ng ating sender at ang sabi niya sa sulat ay, Hello, I just wanna share my creepy experience with my friends. We decided na mag-sleep over sa bahay ng isa kong friend dahil minsan lang kami magkakasama. Kinakatakutan ng mga tao ang bahay ng isa kong friend. Papangalanan ko na lang siyang Abby. Bali, apat kaming nag-sleep over sa kwarto ni Abby. Kilala ang bahay nila sa pagiging tirahan ng mga doppelganger. Hindi ko naman napapansin yun dahil hindi ako naniniwala sa mga multo or something. Nung nandun na kami sa kwarto niya, bali nanonood muna kami ng mga romantic movie dahil ayon ang ginagawa namin kapag nag-sleepover kaming magkakaibigan. After namin manood, biglang napunta sa usapan ang creepy experience na nangyari sa amin. We share our creepy experiences. Yung isa kong friend ay nakakita ng white lady, then yung isa kong pang friend ay nakakita rin ng kapre. Hindi ako nag-share noon dahil wala pa naman akong na-experience na creepy. Oh, sad. Wala kang spooky. <laughs> Hindi, joke lang. Tapos nagkwento si Abby na nakakita siya ng doppelganger ng kanyang mga kasama sa bahay nila. After namin mag-share ng mga creepy experiences ay natulog na kami. This is the creepiest part that I experienced. Nagising ako sa mga ingay ng mga kaibigan ko. Pagdilat ko ng mga mata ay nakita ko sila na nakatingin sa akin. Mga mata nila ay pulang-pula at nakatingin sa akin. Takot na takot ako that time.
Tinry ko tumayo pero di ako nakatayo hanggang sa magising ulit ako. Panaginip lang pala yun. Pagtingin ko sa kanila ay natutulog lang naman sila kaya nag-decide muna akong mag-cellphone at hintayin sila magising. Noon nang nagising si Abby, sinabihan niya ako na magluluto muna siya ng breakfast namin. Nang gumising na ang dalawa kong friend ay kwento ko sa kanila ang panaginip ko. Nagulat ako dahil pare-parehas kami ng mga panaginip. Pero hindi na namin ito sinabi kay Abby. After namin ng breakfast, ay ako na nauna naligo sa kanila dahil matagal akong kumilos. Habang naliligo ako ay biglang may pumasok na shampoo sa mata ko. Kaya nagbanlaw muna agad ako. Pagdilat ko ng mata ko, natakot ako dahil nakita ko si Abby na nakadikit sa pader na parang gagamba at nakatingin sa akin habang nakangiti. Sumigaw ako at pumasok sila Abby sa C R at biglang nawala yung Abby na nakadikit sa pader.
Huwag na huwag kang lilingon.
Di ko na natiis at kunento ko na kay Abby ang nangyari sa akin simula pa kaninang umaga. Humingi siya ng paumanhin at hindi na kami pinabalik sa kanila. This story happened three years ago. Magtatropa pa rin naman kami, pero hindi na namin pinlano ang mag-sleepover dahil baka mangyari ulit ang nangyari sa akin sa bahay nila Abby. From Tetsuya. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang i-like, share, at itag ang tropa mong mahilig mag-sleepover para hindi na siya makatulog mamaya. May naranasan ka bang katulad nito? I-comment mo na at baka kwento mo na ang sunod nating spooky file. Kung gusto mong masundan ang mga kwentong kababalaghan, mag-subscribe ka na bago ka pa sundan ng hindi mo inaasahan.